Uso po ang pamamahagi ng mga regalo ng mga namumuno ng bayan. Meron po doon nagpapila, ang sabi po, alauna dapat naroroon na sa pila. Marami ang taong pumunta, dumagsa para lamang sa ibabahaging bigas, no? Pero dumating ang oras, almost five hours, six hours nakatayo. Successful naman po ang nangyari dun sa lalaki dahil at exactly seven thirty p m, he received the gift from the leaders of the town. Yun nga lang, pagdating niya po doon, yung twenty-five kilos ay kapalit po ng isang buhay. Kapalit po ng isang buhay na hindi na muling maibabalik pa. Nasabi ko sa aking sarili, na realize ko, if a person has a care sa kanyang nasasakupan, ikaw mismo ang pupunta. Pupuntahan mo upang makita mo talaga ang tunay na kalagayan. Hindi mo sila pahihirapan dahil lang sa ganung bagay. Sabi ko, remember nung sila'y nangangampanya, sabi ko, pinapasok nila ang bawat bahay. It's true. Tunay yun. Maganda, nakikita nila. Pero bakit pagdating sa ganon, yes, the twenty-five kilos, I think, for the simple person, malaking halaga yon. Malaking tulong yon. Pero hindi nila inisip the, con- the consequences na pwede mangyari. Dudumugin ka naman talaga eh. Pero hindi ka tunay nagkakaroon ng malasakit sa iyong kapwa kung pahihirapan mo lang sila. Jesus what did in the town of Galilee. Siya mismo ang lumapit. Lalo yung nakita niya yung mga taong lupaypay, gutom na gutom. Hindi niya pinahirapan. Siya mismo ang lumapit sa kanila upang bigyan ng mapagsasaluhan. Ganito ba ang imahe o yung pinapakita ng mga tao? Yung nga ba talaga ang tunay na imahe ni Kristo? Parang sabi ko, salungat. Although sasabihin natin, God will provide. Yes, it is true. Kailangan lang natin magsikap, manalig sa Kanya. Pero yung minsan na kaya mo namang ibigay, na mismong ikaw sa iyong sarili without anything na pahihirapan mo, kaya naman eh. Di ba? Kasi minsan eh, ganun lang tayo eh, no?
After all, kasi kala nila mabait, pero hindi nila alam, pinahihirapan lang pala sila. Pinapahirapan sa kakapiranggot na makukuha. Paano nga ba tayo nagkakaroon ng malasakit sa ating kapwa? Yung iba sa atin eh, wala akong pakialam, I don't care. Basta ako, meron ako. Ganun tayo eh. Wala akong pakialam sa kanila, magutom sila, maghirap sila. Kung gusto nila makuha, paghirapan nila. Oo, well, it is true. Kailangan natin paghirapan. Pero kung ikaw ay tunay na malasakit, ibibigay mo yan ayon sa kanilang hinihingi. Kung ikaw ay nagmamahal sa iyong kapwa, kung ikaw ay may malasakit sa iyong bayan, ikaw mismo ang lalapit at ikaw mismo ang magbabahagi. Life of Jesus is very contrast o very contradict sa mga tao sa ngayon. Ang tunay na mukha ng taong may malasakit, ang tunay na mukha ng taong nagmamahal ay walang iba kundi ang mukha ni Kristo. Ang tunay na may malasakit sa kanyang kapwa ay ang taong tunay na handang magbigay ng kaloob ayon sa kanyang kaibuturan ng puso. Kaya nga, my dear friends, in our gospel for today, we believe the simple things na ibinibigay sa atin ni Kristo ay mas precious pa yan sa ibinibigay ng ibang tao. Bakit? Kailanman ayaw ni Kristong ikaw ay mahirapan. Ayaw ni Kristo na ikaw ay nagugutom. Ikaw lamang kadalasan ang hindi lumalapit sa Kanya upang tanggapin siya sa iyong buhay. Kaya nga, my dear friends, sana ito yung bagong hamon sa atin na ngayong araw na ito. Huwag kang masilaw sa mga ibinibigay kapalit ng iyong buhay. Remember, God has the true image of a leader na may malasakit sa kanyang nasasakupan. Amen.